Naimbag aldaw yo, Kailocano, kumusta po kayo? So, i-update ko lang kayo sa aking Nmax Kailocano na tumatakbo, bigla na lang namamatay. So, tara, samahan niyo po ako, Kailocano. So, nandito na tayo sa kasa, Kailocano. Yun nga eh, bad news pa rin, Kailocano, kasi pinalitan nila yung spark plug. After one week, namamatay pa rin po yung uh, Nmax natin. Kaya dinala ko ulit dito sa kasa. Talagang papalitan na yung C K P sensor, Kailocano. Pero dito sa kasa, wala silang binebentang ganun, Kailocano. Kailangan buong uh, stator daw yung bibilhin. So nagkakahalaga po siya ng six thousand pesos. So maghanap tayo sa mga nagbebenta ng mga pyesa, Kailocano, kung meron tayong mahanap na yung C K P sensor lang yung mabibili natin. Kasi nga naman ang sakit sa bulsa, Kailocano, kung buong stator ang bibilhin mo. So meron naman tayong nahanap na nagbebenta dito sa Vigan, Kailocano. So nabili natin siya ng four hundred fifty pesos. Yan po yung ipapalit nila sa C K P sensor. Kaya binabaklas na nila yung uh, stator ng Nmax natin, Kailocano. Kinakalawang na yung uh, magneto ng C K P sensor natin, Kailocano. Ngayon lang kasi nabuksan yan, Kailocano, simula nung nabili ko yung motor ko. Bale, magpa five years na sa akin yung Nmax kong yan, Kailocano. Magpapalit na rin tayo ng coolant, Kailocano, sa radiator ng ating Nmax. Ang required na kilometer, Kailocano, sa pagpapalit ng uh, coolant ng Nmax is twelve thousand. So bale naka twenty thousand na yung ano natin, Kailocano, Nmax. So sobra-sobra na. So habang nagpapagawa na tayo ng C K P sensor, so magpapalit na rin tayo ng coolant para sabayan na rin, Kailocano. Pina-check ko rin yung socket, Kailocano, kung wala naman siyang sunog. Kasi yan din yung isang uh, dahilan, Kailocano, kung medyo naglulus po yung mga socket ng ating wiring sa Nmax natin, pwede rin pong uh, maglulus power po siya, Kailocano. So far okay naman yung uh, mga socket niya, Kailocano. So talagang yung C K P sensor lang talaga yung may tama na. So lilinisan niya yung kalawang ng uh, magneto natin, Kailocano. Papapinturahan ko na sana, Kailocano, pero wag na muna. Okay naman daw yung ganyan lang, Kailocano.
So bale two hundred sixty-five po yung coolant ng nmax natin Kailocano, plus three hundred po yung maintenance. Tapos three hundred din yung maintenance ng uh, C K P sensor yung pagpapalit natin Kailocano. Kaya medyo mabigat sa bulsa Kailocano, pero kailangan natin gawin to para safe din tayo sa pagbibiyahe. Para rin din sa kaligtasan natin to Kailocano bilang isang uh, motorista. Napalitan na nga yung C K P sensor ng nmax natin Kailocano, kaya yung radiador naman yung binubuksan niya para magpalit na nga tayo ng coolant. Meron pang isang tornilyo dyan sa may makina Kailocano para madrain din yung coolant doon sa loob ng makina. So nakapaglagay na siya ng coolant Kailocano, pero kailangan din nating luwagan yung tornilyo doon sa may makina Kailocano para uh, makita natin na nakaabot po yung coolant doon sa loob ng makina para hindi po mag-overheat yung motor natin. So nakagastos po tayo ng one thousand three hundred fifteen Kailocano. three hundred po yung service ng coolant, tapos three hundred naman po yung service sa C K P sensor, plus yung uh, coolant natin na two hundred sixty-five, plus four hundred fifty po yung C K P sensor Kailocano. So maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat Kailocano.